So yun mga idol, maganda nga po sa atin lahat. <laughs> May naisip na naman akong experiment kay Cute. <laughs> Eh tamang-tama, inaan dito sa baba namin si Cute. <laughs> Pumunta dito kasi nagyayakan na naman mag-inom. <laughs> Eh pagbibigyan ko mag-inom. Kaya lang may experiment akong naisip na gagawin ko sa kanya, <laughs> syempre. Sigurado eh. Viral to. <laughs> Kapunta na si Cute. Nasa na yun? Ayun. Anay!
Ano pre? Ano, inom inom muna tayo, ano?
Andito ka na naman. Ano pa? Inom na naman.
Na.
Ano, pupunta dito pag magiinom ba?
Hindi na tayo, na.
Sige, magiinom tayo. Ay, nakikita mo yung mga dahon na yan.
Oh.
Walisin mo muna.
Oh, sige, walisin ko muna.
Pagkawalis mo, magiinom na tayo.
Oh, sige, bibili, bibili na ako, ah.
Oh!
Hello.
Basta pag nawalis mo yan, magiinom na tayo. Yan. Konti lang naman yan.
Oh, okay na, oh.
Ah, okay na yan.
Oh.
Ayos.
Oh, lalagay pa natin dito yan, oh.
Ah, na na, magiinom na. Game na.
Oh, na, bibili na ako, na.
<laughs> Ano, ayos na.
Ayos na yun.
Oh, bili na. <laughs>
<laughs> Ano, pre, bibili na ako, ha?
Oh, ano bang bibili mo dyan?
Gin kalamansi.
Okay. Sige.
Bibili na ako, ha?
Oo, oh, ayusin ko na yung pulutan dito, ha. Huwag ka nang bumili ng pulutan.
Ah?
Huwag ka nang bumili ng pulutan.
Oh, gin lang bibilin ko.
Ah.
Sige.
<laughs> Ayos na.
Much, much later.
Ano?
Ayan, gin.
Ah, gusto.
Tsaka kalamansi.
Ah, sarap niyan.
Oh, sige mo.
Ano, game na.
Oh, game na tayo. Nakapagluto ko na ba ang pulutan?
Eto, bago pala magluluto.
Oh, sige, handa na natin tong ano natin.
Oo.
Lamesa.
Five minutes later.
Ano pre, game na tayo.
No, ito ah, kumuha lang ako ng tissue para may pampunas ng bibig.
Uh, <laughs> pre, sarap ng ganito ko ah.
Bakit?
Ayun laro natin kagabi. Sakit to.
Hindi ka kasi naglalaro eh.
Yan.
Paano, saan dito?
Yan, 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 yan. Sakit yan.
Eh, pailot mo yan.
Oo, yan. Sakit ba? Papailot ko nga kay Kuya Lito. Ang sakit iyo.
Pailot mo yan.
Papailot ko nga to.
Ayan, ano mo nga yung ano mo, yung mata mo, may dumi.
Hmm, dumi ba? Hmm.
Ayan.
Ano pre, wala na.
Meron pa. Ano, masakit ito, masakit.
Oo, pre, ang sakit na ba yan? Ano mo? Yan, yan, yan. Ang sakit.
Eh.
Yan, yan. Oo, yan, sakit.
Pailot mo na yan para mawala na yan.
Pap Papailot ko nga bukas. Walang masyado namang ginugupitan nyo si Kelly ito eh.
The next day.
Ano kaya to? Gising na. <laughs> Hindi niya alam may viral. Ah, gising na. <laughs> Ay, good morning. <laughs> Uh, bakit?
Ano ka, pre?
Ba't nasa, nakasimangot ka ang aga-aga eh?
Ano yun? Ano yung upload mo?
Bakit?
Wala, viral ah.
<laughs> Alay, i-upload ko.
Wala pa. Oo, oo, oo.
<laughs> Bata, sama tingin. <laughs> Tingin. Meron ako nakitang nagwawalis dito sa harapan namin. Hindi ko alam kung bakit siya nagwalis dito sa tapat namin. Pero napakasipag niya. Dahil napasaya niya ako, binigyan ko siya ng pera. Nakita ko naman ang ngiti sa kanyang mga mata na masaya siya. Kaya masaya na rin ako. Kaya bago siya umalis, tinanong ko kung masaya siya. Pero nakita ko naman na nakangiti siya, kaya siguro masaya na siya. Pero paglabas ko, nakita ko may dala siyang gin saka kalamansi. Hindi ko alam kung bakit gin saka kalamansi ang dala niya. Yung pala, meron siyang problema ang dala-dala. Kaya nung nalaman ko yung problema niya, binigyan ko kaagad siya ng tissue. Tapos ayan, umiyak na siya sa harapan ko. Napakabait ko talaga.